What's up mga katiil? Sa video ito po ay ating pag-uusapan ang 10 panukalang batas ni Senador Rodante Marcoleta. Yes po, yan po ang ating pag-usapan sa araw nito mga kaibigan. Well, alam ko naman ang iba dyan ay alam na kung ano yung mga panukalang batas ni Rodante Marcoleta. Kaya ang video ito po ay para po sa mga hindi pa nakakaalam or nakaalaman siya pero hindi talaga niya totally nakuha kung ano ang benepisyo or layunin ng batas na ito. Kaya tara mga kaibigan, samahan niyo akong himayin at alamin kung ano talaga ang punto or layunin ng mga batas na ito mga kaibigan. Unang panukalang batas mga kaibigan, VAT exemption sa kuryente. Ano ang layunin ng batas na ito? Ang layunin ng batas na ito ay tanggalin ang 12% VAT sa kuryente. So in other words mga kaibigan, kung sa panahon ngayon ay meron kang 5,000 pesos bill sa kuryente mo, dahil merong 12% VAT, nadagdagan siya ng 600 pesos. Kung iisipin natin mga kaibigan, kung wala ang 12% VAT, eh meron kang malis na 600 pesos. So 5,000 minus 600 pesos equals 4,400 pesos. So may nasave kang 600 pambiling isang kilong baboy. O di ba? So ang layunin talaga guys, matanggal para makales tayo sa kuryente. Kaya maganda ang batas na ito mga kaibigan. Alam naman natin sa panahon ngayon, ang mahal talaga ng kuryente. So kung matanggalan na ng VAT, then makales na po tayo sa ating mga bayarin sa kuryente. Pangalawang panukalang batas mga kaibigan, Enhanced Lifeline Rate. Ano ang ibig sabihin nito at ano ang layunin? Ang ibig sabihin nito mga kaibigan ay taasan ang tinatawag na lifeline rate at gawin itong 135 kilowatts per hour. In other words mga kaibigan, di ba dati alam naman natin na ang sabi ni Rodante Marcoleta o ni Senator Rodante Marcoleta ay kung ang bill mo sa kuryente ay 2,000 pesos, eh malibre ka na ng gobyerno. Pero may ginawa pa siyang mas magandang revise. Bakit? Kasi nga mga kaibigan, kung ang batas ay nakapix lang sa presyo na 2,000 pesos bill, what if mag-increase ang presyo ng kuryente? So for example, yung presyo mo dati 1,800, eh nagtaas ang kuryente. Ang bill mo umabot <laughs> na ng 2,001 peso. So hindi ka na malibre ng gobyerno. Kaya ang ginawa ni Senator Rodante Marcoleta mga kaibigan, ni-revise niya. Ang ginawa niya, gagawin na lang ang lifeline rate, i-fix siya sa 135 kilowatts hour.
In other words, kung ang konsumo mo sa kuryente ay 135 pababa, malibre ka sa kuryente. Ililibre ka ng gobyerno. Ano ang purpose nito? Bakit from 2,000 pesos naging gibase na lang sa kung ano makonsumo mong kuryente? Kasi mga kaibigan, sabi ni Senador Rodante Marcoleta, hindi kasi even ang mga presyo ng kuryente. May mga lugar na mas mataas ang rate sa kuryente, ang iba mababa. So, hindi siya equal. In other words, mga kaibigan, hindi totally makinabang ang lahat sa 2,000 pesos bill na yan na batas. So, ang ginawa niya para patas lahat, doon niya kinuha yung ilibre ka through kuryente consumption, kung ano yung nakain mo. So, kung ang kain nyo sa bahay nyo ay 135 kilowatts per hour lang, eh malibre ka na ng gobyerno. Kahit magtaas pa ang presyo ng kuryente, basta ang konsumo mo hindi lumampas sa 135 kilowatts per hour, ay ilibre ka ng gobyerno at makinabang ka sa batas na ito. So, mas pinaganda ang batas na to mga kaibigan, and we're hoping na maging totally batas talaga to. Di ba? Ang ganda. Malaking tulong sa ating mga mahirap na wherein kung ang 135 kilowatts per hour lang ang konsumo mo, ay malibre ka na ng gobyerno. Okay? Pangatlong panukalang batas mga kaibigan, OFW Social Security and Retirement. Good news po ito sa ating mga OFW, sa ating mga bayani. Ang batas na ito mga kaibigan ay magbibigay ng sariling Social Security and Retirement Fund para sa ating mga mahal na OFW. Di ba ang galing? Ang ganda ng batas na ito mga kaibigan. Alam naman natin kung gaano karami ang ating mga OFW. So pag uwi na lang dito, sigurado na meron na silang pensyon mga kaibigan. O, di ba? Ang ganda ng batas na ito mga kaibigan. I'm hoping na sana isa din to sa may isa batas mga kaibigan kasi malaking tulong ito sa ating mga OFW. Okay? Pang-apat na panukalang batas mga kaibigan, price control sa LPG. So in other words mga kaibigan, ang layunin nito, kontrolin ang presyo ng LPG. Sino ang makikinabang nito? Siyempre, yung mga nagluluto na gumagamit ng LPG. Sino-sino yon? Mga bakery, gumagamit ng LPG yan. Yung mga household natin na naka-LPG, hindi naka-electric, yan. So, kayo ang makinabang dito mga kaibigan sa batas na ito. Itong pang-apat. Okay? Panglimang panukalang batas mga kaibigan, Waste to Energy Frameworks. Ano ang layunin nito mga kaibigan? Ang layunin ay ang basura ay gawin pang mapakinabangan. Ano ang ibig sabihin nito? Ang basura ay pwede gawing kuryente or energy.
Ayan po. So in other words, hindi masayang ang mga basura nakadump lang doon sa landfill mga kaibigan, na totally basura, useless na talaga. Pero if mapatupad ang batas na ito mga kaibigan, ay ang basura ay maging kuryente or maging energy at mapakinabangan ng mga Pilipino. Pero yun nga mga kaibigan, tingnan lang natin talaga kung may isabatas talaga ito mga kaibigan. Alam naman natin na hirap din ang Pilipinas, no? Kumbaga, kaya kaya natin mag-provide ng plant niyan. Pero maybe siguro, no? Kaya siguro. Maganda ang batas nito mga kaibigan para yung mga basura, ang dami nating basura. Lalo na pag magbagyo mga kaibigan, ilang tulinada ang ating nakukuhang mga basura. Kaya para hindi masayang at mapakinabangan, gawin na lang natin tong kuryente or energy. Yan po ang panlimang panukalang batas ni Senador Dante Marcoleta mga kaibigan. Okay? Pang-anim na panukalang batas mga kaibigan, Barangay Affairs and Development Commission. Ano ang layunin nito mga kaibigan? Ang layunin ay mabigyan ng sariling fund o pondo ang mga barangay. In other words, hindi lang siya nakarely kung ano ang ibigay na ERA. Actually, ERA dati. Ngayon, ano na siya? NTA na. National Tax Allotment na siya, guys. So, ganun ang purpose sa batas na ito kung maaprubahan ito mga kaibigan. Bibigyan ng sariling pondo ang mga barangay para matugunan talaga ang kanilang mga problema sa bawat mamamayan kung saan sila nagsiservisyo. So maganda to mga kaibigan, pero yun nga lang, importante lang dito mga kaibigan, eh, walang politikang manghimasok kasi alam naman natin eh. <laughs> Di ba? Pero maganda ang purpose ng batas na ito mga kaibigan. Bibigyan ang mga barangay ng additional na pondo, except sa matanggap nila sa NTA, eh meron pa silang sariling pondo na galing na binigay sa gobyerno, madagdagan. So maganda ang batas na ito mga kaibigan. Okay. Pangpitong panukalang batas mga kaibigan. Instructional Gardens. Ano ang layunin nito mga kaibigan? Ang layunin ng batas na ito mga kaibigan ay ibalik ang sigla ng mga paaralan para hikayatin ang mga estudyante na mag-garden or magtanim. Naalala ko tuloy dati nung elementary pa ako, meron kaming garden, tapos nagtanim kami ng ano ba yung mabaho na parang carrots, radish, oh radish yata yun. <laughs> O ganun yun, ganun yung tinanim dati, pero nawala na kasi yun mga kaibigan. Nawala na yung programa, maybe kasi wala talagang batas. Pero kung magkaroon na ng batas regarding dyan, so mapupush or mapursige talaga na lahat ng school ay kailangan mayroong garden. Which is maganda kasi nga mga kaibigan, may garden, then maturuan mo rin yung mga estudyante magtanim ng gulay. At the same time, Ang health natin dyan, maka-benefits din. Bakit? Kasi kung may gulay, maengganyo ang mga estudyante, mga bata, kumain ng gulay. Kasi mostly naman sa ating mga estudyante ngayon, hindi na kumakain ng gulay. More na lang on hotdog, chicken, spam. Di ba? Wala nang gulay. Pero kung ang batas na ito ay maisabatas, well, maganda to para sa mga estudyante kasi pag lumaki na yung gulay nila, makadala sila sa bahay nila ng gulay. O makain. Puwera na lang kung lahat ng gulay ay kunin na lang <laughs> kunin ng teachers. <laughs> Di ba? May ganun eh. <laughs> Ang teachers ang nakinabang. Hopefully hindi ganun. Dapat lahat makinabang. Teachers, students, sa garden na yan. Maganda yan guys. Kasi may makain na, masustansya pa. Kaya maganda ang panukalang batas na to mga kaibigan. Sana maging batas. Okay? Pangwalong panukalang batas mga kaibigan, Free Tertiary Agricultural Education. Ang layunin ng panukalang batas na ito ay mabigyan ng libreng kolehiyo ang mga anak ng magsasaka. Maganda ang batas na ito mga kaibigan kasi binibigyan or nililibre ang anak ng mga magsasaka para makatapos at makakuha ng mga agricultural courses. In other words, madagdagan ang kanilang knowledge sa pagsasaka. Yun ang purpose nito. Madagdagan ang knowledge sa pagsasaka through this kind of panukalang batas mga kaibigan. So mapursige ka kasi libre eh. Diba? Libre na ng gobyerno, mag-aral ka as magsasaka. Agricultural mga techniques, mga advanced na mga pamamaraan, libre ng gobyerno yon. So maganda to. In other words, makatulong sa ating mga magsasaka. At the same time, alam naman natin na ang Pilipinas ay agricultural country. Diba? Kaya maganda ang panukalang batas na to mga kaibigan. Okay? Next, pangsiyam na panukalang batas mga kaibigan, Fertilizer and Pesticide Subsidy. Ayan po. Maganda to. Pondo, fund, subsidy para sa fertilizer kasi ang mahal talaga ng fertilizer ngayon guys. Diyan talaga natatamaan ng ating mga magsasaka. Kumbaga, kung kumikita sila almost 50-50 or 60-40 lang ang kita. So may ano lang sila, may 20% na income, ganun, dahil sa fertilizer mga kaibigan. Kaya maganda to. Magandang tulong to ng gobyerno sa mga magsasaka. Konektado na rin to kanina sa sinabi nating panukalang batas mga kaibigan na ilibre ang mga anak ng magsasaka sa mga courses na agricultural. Okay? So maganda to. So konektado siya.
Then, ang ating panghuli o pangsampung panukalang batas mga kaibigan, exempt homeless from supersidized bond. In other words mga kaibigan, dapat ilibre na sila. Wala na nga silang pangrenta sa bahay. So ang layunin nito, ilibre na or hindi na dapat magbayad ang mga homeless mga kaibigan para mag-appeal. Kasi ganun nga guys, eh, pag kinasuhan sila, pinaalis, di kailangan nila mag-appeal sa korte. Iyon na nga, ang ban mga kaibigan, mahal. Kaya ang layunin ni Senator Marcoleta, ay tanggalin na yan, tanggalan. Hindi na sila hingan ng ban kasi nga nahirapan na nga, di ba? Wala nang parinta ng bahay, walang pera, tapos hingan mo pa ng bond para makaapila. So maganda rin to sa ating mga kababayan na walang bahay. So magandang ano to guys. So malaki ang tulong nito sa ating mga kababayan na walang sariling bahay. Na yun nga, pinapaalis, tapos mag-apila, may bond pala yan. So by this kind of panukalang batas mga kaibigan, eh, malibre na sila. Hindi na kailangan maglagay ng bond kung mag-appeal sila. So maganda to mga kaibigan. Maganda to mga batas na to actually. So yun nga, yun yung 10 panukalang batas ni Rodante Marcoleta mga kaibigan. So isamari lang natin mga kaibigan, isamari lang natin yung 10 batas na yun, okay? Bill number 1, VAT exemption sa kuryente. So 12% VAT tatanggalin. Yon ang layunin ng batas na yon. Bill number 2 mga kaibigan, enhanced lifeline rate. So gawing 135 kilowatts per hour ang lifeline rate para malibre kayo kung hindi kayo mag-exceed sa lifeline na yan. So in other words mga kaibigan, ito yung sinabi dati sa kampanya time pa na kung manalo si Rodante Marcoleta, ang sisiguraduhin niya or ipupush na niya talaga na batas ay ilibre ang mga Pilipino na may 2,000 pesos bill sa kuryente. Pero naisip niya na mas magandang i-revise yun. Hindi nakabase sa presyo, kundi nakabase sa konsumo ng kuryente, which is maganda naman talaga. Kasi kung nakabase sa konsumo sa kuryente, mataas man ang rate ng ibang lugar, hindi sila apektado. Kasi nga, pag sinabing konsumo lang, pag 135 lang ang kain ng konsumo, ang konsumo ng kuryente mo, hindi ka magbabayad kung ang batas nito ay maging batas talaga. So maganda to. So parang ano siya guys, parang yung tipong, for example, yung kuryente mo nasa 140 talaga kilowatts per hour. 140. Eh, ilibre ka na ng gobyerno pag 135. Eh, mag-budget ka na. <laughs> Para in 1 month, hanggang 135 lang talaga ang makain mong kuryente. O di, libre na. Magkano yun? Depende yun sa rate mga kaibigan. Depende sa rate sa lugar. For example, 19 pesos kilowatt per hour, ganun-ganon. Basta mga 2,000 plus yun. Mas makalis ka pa nga dito eh. Kaya maganda talaga ang panukalang batas na to. Okay? So, bill number 3 mga kaibigan, OFW Social Security and Retirement. Ayan, para po sa ating mga mahal na OFW po itong batas na ito mga kaibigan. Bill number 4, price control sa LPG sa mga merong ano dyan, panaderya, bakery na gumagamit ng LPG. Magandang batas na ito mga kaibigan. Bill number 5, waste to energy framework. Okay, ang basura gawing energy. Maganda rin itong batas mga kaibigan. Bill number 6, Barangay Affairs and Development Commission. So, Barangay Affairs and Development Commission. In other words, ang layunin nito ay bigyan ng dagdag na pondo ang mga barangay except sa mga natanggap nila na NTA. Okay? National Tax Allotment. Okay. Then, bill number 7, Instructional Gardens. Ito yung mga panukalang batas na hinihikayat ang mga eskwelahan na magkaroon talaga ng gardens. Maganda to. Okay, bill number 8, free tertiary and agricultural education. Para ito sa mga anak ng magsasaka. Actually, mga kaibigan, particular talaga to sa agricultural courses ang batas na ito. So, malibre ka kung anak ka ng magsasaka, then kung ang kukunin mo namang course is about agriculture. Pero pag hindi, hindi ka malibre. Okay? Then, number 9, bill number 9, fertilizer and pesticide subsidy. Okay, bibigyan ka ng subsidy ng gobyerno para naman hindi ka masyadong mabigatan sa fertilizer at pesticide. So, para ito sa ating mga magsasaka. Bill number 10 mga kaibigan, exempt homeless from subsidized bond. Ayan po, para malibre po sila, hindi na dapat singilan ng bond. Yun po ang purpose ng batas na ito, okay? So yun po yun guys, yung 10 panukalang batas ni Senator Rodante Marcoleta mga kaibigan. Merong para sa OFW, merong para sa mga magsasaka, meron sa mga homeless, meron sa mga mahirap na nahirapan magbayad sa kuryente, or para sa atin na nahirapan magbayad sa kuryente, maka-avail tayo sa mga batas nito. So, sa tingin nyo guys, anong batas ang nagswak sa katayuan nyo ngayon? Di ba? Ano? Sa 10 yon, saan ang tumama at dapat mo maging maisabatas? Sa 10 yon mga kaibigan. Pero para sa akin mga kaibigan, ang lahat ng yon ay swak naman sa ating pamumuhay, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Lahat yon. In other words, wala naman sigurong mga mambabatas na gumagawa ng batas na hindi para sa kapakanan ng mga mamamayan. Lahat yan ay magaganda mga kaibigan. Yun na nga lang, ang ibang mga batas ay hindi matupad kasi nga meron siguro talagang kakulangan sa budget sa ating gobyerno, ganun, depende. So yun po ang 10 panukalang batas ni Senador Rodante Marcoleta mga kaibigan. Take note po sa mga basher dyan ha, mga basher na hindi pa lang nakaupo si Rodante Marcoleta ay sinabi na agad, nasaan na yung 2,000 pesos na libreng kuryente mo? Meron ganun agad eh, may patama agad. Well mga kaibigan, nirevise na po yon. O, sa mga naghahanap sa batas na yon, nirevise na. From 2,000 pesos, ginawang ano lang siya, kuryente, kung ano makonsumo mo sa kuryente. So, consumption basis na po ang ginawa ni Rodante Marcoleta mga kaibigan. So, 135 kilowatts per hour ay ilibre ka na ng gobyerno. Kasi before, 2,000 pesos. Bakit niya ginawa ng revise? Kasi nga may iba-ibang rate ang kuryente. So kung magmahal ang rate ng kuryente, eh marami na namang naapektuhan. Kumbaga, imbis na libre ka na, dahil nag-increase ang rate ng kuryente, ay hindi ka na naman malibre. Pero ngayon, iba ang nangyari. Nakabase sa consumption ng kuryente. Kung ang kuryente mo ay 135 lang talaga ang consumption sa isang buwan, ay ilibre ka na sa batas na ito. Or else, pwede ka ring makadiskarte na kaibigan. Kung ang consumption mo ay 130, 136, 137, eh magtipid ka kaunti para talaga hindi mo malambasan ang 135. Di malibre ka sa kuryente. Di ba napakagaling? <laughs> Kaya sana ang 10 batas na yan ay maisabatas talaga. Mga panukala na yan guys. Malaking tulong to sa ating mga mamamayan. Sa atin, malaki talaga yan. Lalong-lalo na yung kuryente talaga, no? Yung dalawang yun guys. Matanggal ang VAT. Tapos, yun nga, yung lifeline rate. Maganda din yun.
Kumbaga, <laughs> ang mangyari dyan, nakabantay ka na sa consumption mo. Oops, oops, oops. Uy, parang nasa 1... Wag muna tayong gumamit ng kuryente this day. <laughs> Para ma-accumulate lang talaga natin ang 135. Pwede mong diskartehan. Kaya maganda talaga guys. Maganda ang batas na yan. Okay? So, kung meron kayong mga katanungan or clarification, comment lang po sa baba mga kaibigan. Sagutin natin sa comment section kung merong mag-comment, kung merong makialam sa ating pinag-usapan sa video ito mga kaibigan. So, I'm hoping na ang 10 panukalang batas na ito mga kaibigan ay maisabatas at makikinabang tayong lahat ng mga mahihirap. So hanggang dito na lang ang ating talakayan mga kaibigan. So kung meron kayong mga tanong, paki-comment na lang po sa baba at ating sagutin kung merong magtatanong. Ayan po. So that's it for today. See you next time. Bye-bye!